May panawagan ngayon ng K O J C kasunod ng kumakalat na litrato na may ginagawa umanong drilling sa kanilang katedral. Alamin ang detalye ng report na yan mula kay Jason Amisola ng P T V Davao Live. Jason?
Rise and Shine Dayan, dito sa Davao City ay nanawagan ang Legal Counsel ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C na bigyan sila ng access upang makapasok sa Jose Maria College sa loob ng compound. Ito ay kasunod ng kumakalat ngayon na litrato online na kuha umano sa basement ng naturang eskwelahan. Ayon kay K O J C Legal Counsel Attorney Israelito Torreon, ito ay anya isang patunay na sinusubukang gumagawa ng tunnel sa basement ng eskwelahan nila. Lalo pa tinuturo ito ng P N P na may lagusan umano patungo sa bunker na pinaniniwalaan nilang kinalalagyan at pinagtataguan ng pastor. Dagdag ng abogado ni Pastor Apollo Quiboloy, posibleng patong-patong na kaso ang kanilang ihahain kung mapatunayang ginagawa nila ito. Lalo pa at wala sila umanong permit na ipinakita at posibleng makaapekto ito sa structural integrity ng eskwelahan. Ilan rito ay grave misconduct, conduct of unbecoming of a public officer, conduct of prejudicial to the best interest of the service, malicious mischief at marami pang iba. Una nang pinasinungalingan ng P N P ang paghahanap umano ng ginto sa loob ng compound. Habang wala pa ring pinapalabas na statement ang P N P tungkol sa request ng K O J C Legal Counsel. Dayan, ngayon ang, ay ang ikalabing isang araw ng pagsisilbi ng warrant of arrest dito sa uh, Kingdom of Jesus Christ compound ng Philippine National Police. At uh, simula kaninang madaling araw hanggang ngayong oras na ito ay wala tayong na-monitor na tensyon sa pagitan ng K O J C members at ng pulisya. Yan na muna ang latest mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Jason Amisola.